Nagpunta nga ho pala kami mga kalinggit, dini nga ho pala sa Imelda Garden ay napakaganda ho ng view, tapos nakaka-relax nga ho pala. Napakaganda ho ng view, punta na ho kayo dini. Maaga nga ho pala mga kalinggit nagising diyan, tapos alas sais nga ho pala yung alis namin. Ari nga ho pala ang aking O O T D. Pagkatapos ko nga ho pala dyan magbihis mga kalinggit, syempre aalis na nga ho pala ako ng boarding house and then sasaraduhan ko. Tapos babalikan ko nga ho pala at naiwan ko yung aking cellphone. Yo naman. Papunta na nga ho pala kami mga kalinggit, dini nga ho pala sa aming sasakyan na jeep at papunta nga ho pala kami ng Cuenca, Batangas, Imelda Garden. Dini nga ho pala mga kalinggit naghintay yung aming service na jeep sa may barangay hall. Nang dumating na nga ho pala mga kalinggit yung mga kasama naming iba, ay sumakay na nga ho pala kami din sa jeep at kami nga ho pala ay umalis na at meron pa ho kaming pipikapin na iba pa ho naming mga kasama sa kani-kanilang lugar. Sila nga ho pala mga kalinggit, yung una ho na pinikap din nga ho pala sa Banlik, si Chenny, si Noriel, si Erica at si Sir Ken. Ang pangalawa naman ho na pipikapin din ay nga ho palang mag-iina, yung dalawa ho niyang anak na lalaki, tapos yung kumare ko nga ho pala. Pangatlo nga ho pala mga kalinggit ay mag-iina rin nga ho pala yung aming pipikapin, ari nga ho pala si Ate Katix at yung tatlo nga ho pala niyang anak. Dahil kompleto na nga ho pala kami mga kalinggit, ang aming daan nga ho pala ay sa Mayapa Expressway para ho mabilis yung biyahe at hindi na nga ho pala kami dadaan ng highway. Ang labas na nga ho pala namin mga kalinggit ay sa Tambo Exit. Pagdating nga ho pala natin mga kalinggit din sa may Tambo Exit, ang atin naman hong lalakbayin ay papunta ng Cuenca, Batangas, papunta nga ho pala ng Imelda Garden. Tapos ari nga ho palang daan nari ay papasok na ho ng papuntang Imelda Garden. Medyo paahon nga ho pala, tapos pababa yung ating daan, tapos medyo masikip nga ho pala yung ating daan dini. Kaya naman ho mga kalinggit ay medyo mag-iingat nga ho pala kayo dini pag kayo ho ay napadaan na ho dini. Kapag nga ho pala mga kalinggit ay nadaanan nyo ho aring bahay nari, ibig sabihin ho ay malapit na ho kayo sa Imelda Garden. At ari nga ho palang gate nari ay papasok na nga ho pala ng Imelda Garden. Ang daan nga ho pala din mga kalinggit ay talagang ahon, lusong, tapos din nga ho pala sa may taas ay kita na ho natin yung magandang view, yung lake, yung Taal, talaga naman hong nakaka-relax ho yung view. Tapos malaki din nga ho pala yung kanilang parking area. Pagpasok pa lang ho nyo din mga kalinggit ay marami na hong nag-a-assist sa inyo. Tapos yan na nga ho pala yung pinaka-entrance nila. Pagdating nga ho pala namin din mga kalinggit ay kami nga ho pala nagbaba na ng jeep at excited na nga ho pala kami pumasok sa loob. Bago nga ho pala kami makapasok sa loob ay magbabayad muna nga ho pala kami ng entrance. Dito pa nga lang ho pala sa labas ay talaga naman hong maganda na ang view, tapos ang lawak pa.
At ito nga ho pala mga kalinggit ang ating mga pupuntahan: Flavor Park, Imelda Garden, Tiara Mercedes. Dito nga ho pala sa Flavor Park, makikita ho natin ang slide, children playground, hanging bridge, mini zipline at iba pa. Tapos din naman ho sa Imelda Garden ay yung mga magagandang view. Kayo na ho ang bahala mga kalinggit kung ano ho yung inyong uunahin. Yung Flavor Park ho at saka yung Tiara Mercedes ay sa may bandang unahan ho pala yun. Bago nga ho pala tayo mga kalinggit pumasok, syempre magbabayad muna nga ho pala tayo din sa cashier. Kapag nga ho pala kayo ay nakabayad na ng entrance, ay meron nga ho palang ikakabit sa inyo na pinaka tag para ho alam nila na nakabayad na ho kayo. Ang bayad nga ho pala mga kalinggit din sa entrance ay one eighty nga ho pala. Tapos kung kayo naman ho may mga anak na kasama at wala pa hong forfeit, ay one fifty nga ho pala yung bayad. Tapos ang kagandahan nga ho pala din ng mga kalinggit, kapag nga ho pala kayo may tag na, kahit ho kayo maglabas-pasok ay pwede pa ho kayong bumalik. Na makapagbayad na nga ho pala kami mga kalinggit ng entrance, kami nga ho pala ay pumasok na din sa loob. Talaga naman habang napasok nga ho pala kami din sa loob, ay ang ganda na nga ho pala ng view. At kitang kita nga rin ho pala mga kalinggit yung taan na nasa gitna ng lawa. Marami pa nga ho pala kayo mga kalinggit na pwedeng puntahan diyan at nasa baba nga ho pala yung iba. Ipagmamalaki ko nga rin ho pala sa inyo mga kalinggit, ang C R nga ho pala dito ay napakaganda, napakalinis, napakabango at uulit-ulitin nyo ho mag-C R ho dini. Pagkatapos ko nga ho pala dyan mga kalinggit mag-C R ay nagpunta naman ho kami din sa pinakababa at meron nga ho pala din yung tunnel, pictura ng butterfly, laruan ho ng mga bata at meron din nga ho palang swing. Dito nga ho pala mga kalinggit ay puro lakad, akyat, pero kapag nga ho pala kayo ay napagod na ay marami naman ho kayo matatambayan at mga upuan, lalo na ho kapag nasa ilalim ng puno. Ang sarap pong tumambay at malakas ho yung hangin. Kung kayo naman ho mga kalinggit ipupunta ho dito ay magdala na ho kayo ng pagkain at medyo malayo ho yung bilihan ng pagkain. Meron naman ho sa loob, kaso nga lang ho ay medyo mahal. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho ulit. Bye-bye!